Hello guys, ha, samahan niyo ako kumain sa tanghalian. Solo ako ngayon. Ito yung ulam ko ay ah, ano ba to? Parang pork steak. Ayan. Solo ako ngayon sa kain. Anong oras na? Ah, alas dose pa lang pala. Mm. Mm. Mm, pork steak nga. Mm. Parang wala akong ganang kumain kasi ano, nagpa-doktor kami kahapon sa herbal, doon sa may Binondo. Ano akong gamot? Parang yung pag uminom ka ng herbal eh, hindi ka nagugutom. Mm. Tapos inaantok ako. <laughs> Pinacheck ko kasi yung ano, yung mga bukol-bukol ko, yung uric acid, yung pananakit din ng tiyan, yung pinacheck ko. Titingnan namin, is, uh, inanuhan kami ng ano, limang araw. Pag naubos yun, balik na naman kami doon. Daming nagsasabi na ang ganda raw doon, ang daming gumagaling. Meron nga na nakausap namin kahapon, ano, may cancer siya.
Isang linggo pa lang niya. Anong una, unang punta na, unang punta niya, namamaga daw yung paa niya. So ngayon naresitaan siya nung herbal. Limang araw, nawawala na yung pamamaga niya. Kaya bumalik kahapon. Bumalik kahapon. Ano na siya, nagkikimo na rin siya eh. Kaya inanuhan talaga niya kasi na, nawala yung maga niya. Bumalik siya. Baka dyan pang ano daw niya. Madugtungan yung buhay niya dyan. Sabi niya. Sana gagaling siya. Ay, lahat ng pumunta doon, gumagaling. <clears throat> Yan naman ang pinag-aanuhan natin, nagagaling tayo. Hmm. Madali lang ang check-up. Ay, pagpunta mo pala doon, magpaano ka, no? Hmm. Pa-schedule ka. Tapos, ano, pagdating mo naman doon, madali lang yung check-up. Doon ka matagalan <laughs> sa pagbili mo ng gamot kasi ano, ah, ano,
Kami Catholic din kayo po. Galing Manaoag. <laughs> Nag-bless na po yan.
hindi. Ah, galing ng ano, pag bumili ka ng gamot pala matagal. Ang daming nakapila kasi. Daming nakapila. Habang hindi pa yung ano namin kahapon, naglakad-lakad muna kami. Binili namin to. Sa may Ongpin lang yan. Hmm. Ang daming bawal sa akin. Bawal sa akin ano, chicken, egg, mm, ma, ah, shrimp, yung shrimp, mm, alas, alas, alas! Tapos yung mga turkey, hindi naman ako kumakain nun eh. Mga pig yun, sabi sinusulat doon, crabs, shrimps, bawal din sa akin. Eh, pero hindi naman ako kumakain kasi siyempre mataas ang ano natin. Iniiwasan ko yun. Mm. At tapos, bawal ako sa maanghang, sa maasim. Yun, bawal ako doon. Kasi sinabi ko lahat ng naramdaman ko. Bawal ako sa maanghang, maasim, at saka yung matamis. Bawal din sa akin. Yun.
Kaya sundin na lang natin yun para ano. Kung gusto mo gumaling, sundin mo. Maganda naman. Ang ano lang na sa ano, more ano daw ako, more leafy leaves, uh, green, leafy green vegetables. Yeah. Pero bawal din ang ano, carrots at saka repolyo. Kaming lahat barkada. Nagpunta kami doon. Yung iba na duwal-duwal daw sa ano, pag-inom. Pero sa, sa ano ko, kaya naman yun eh, kasi ano, parang mapait na may pagkatamis, ganun. Nilagyan ng balance, ganyan. Kaysa yung iinom ka ng serpentina, ang pait masyado. Ah! Alas, pusa. Ah, alas! Alas, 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 alas! Nalaglag tuloy siya. Maghintay ka! Kaya baboy ngayon ang inulam ko. Sa isda naman, hindi naman bawal. Yung ano lang, yung igat. Eh, hindi naman ako kumakain. <laughs> Okay lang. Hinalo ko kasi itong ano, ulam, kaya yung kanin ko nasa bawan, ay ayaw ko masyado nung ano, masyadong basa yung kanin sa sabaw. Buti may natira pang kanin. Pakain ko na lang yan sa pusa. Maganda to, pero parang matagal kang magutom. Dati, uh, ano ako, nung mag-half day agad ng sikmura ko. Bago na naman yan, Jeff. Bago na naman yan.
Pare Pare.
Ha?
Kasama na rin.
Ne?
Pinapunta ko lang po doon yung kulit ko.
Ah, si ano?
Ano?
Hindi
Ay, liit? Oh. Kala ko naman, bago na naman yan.
Wala.
Si Beth, wala, absent.
Hindi po. Pinapunta ko lang po doon sa isa.
Hindi, si Beth ba?
Ah, sa Ate Beth? Oh, wala yata.
Hmm? Ayaw ko na guys. Busog na ako. Oh, hintay ka. So guys, please like, share, comments, and subscribe po. Thank you for watching guys. Sana panoorin niyo yung mga videos ko, yung mga nakaraang videos. Okay guys, thank you.